Na-set up na ng maayos. What's up mga kanoypi? Good morning. Happy Monday sa inyong lahat. Lalabas na naman tayo para maghanap buhay. Mag-aalas siyete na ng umaga. Ngayon pa lang tayo lalabas dahil tinapos ko pang in-upload yung ano, yung video ko kahapon. Alright. Sara lang natin tong gate. Tara mga kanoypi kay Mia. Nang makalabas na tayo. Ayan si Mia mga kanoypi. Basa dahil umulan kahapon ng malakas. Ayan mga kanoypi, punasan muna natin si Mia dahil basa. Pati yung upuan dito. Ay mga kanoypi, nandito tayo sa Bakag. Say kay Madam Danita. Yes!
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pambuhay na mano natin. Kumita tayo ng twenty-five pesos. Alright! Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito sa A G L. Ang daming tricycle dyan sa labas. Wala namang pasahero. Kaya try natin dito sa loob. Oh, tatlo pa mga kanoypi yung susundan natin. Grabe mga kanoypi. Ang dami namin kanina dito sa A G L. Nakapagkarga na yung iba. So yung sinusundan kong isa nandun pa. Hindi pa nakapagkarga. Dalawang oras na ako dito <laughs> mga kanoypi. Wala pa rin pasahero. Ang tagal. Alas nuwebe na. Nagugutom na <laughs> ako. Eh maglilinis pa tayo ng ano, ng kulungan ng manok ngayon mga kanoypi. Kaya ano, uwi muna siguro ako. Mamaya na lang tayo itutuloy yung pamamasada natin dahil may trabaho pa ako sa bahay. At nagugutom na rin ako. No, mamaya na lang mga kanoypi, uwi muna tayo. Ay, ang tagal. Um. <laughs> Wala. Umiling pa yung ano, nagkakarga mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may dalawang tray tayo dito na large to X L to jumbo size na itlog. May pa-order tayo. At deliver na muna natin to. Tapos magkikita kami ni Boss Peter sa bayan. Kinontak niya ako dahil may trabaho daw siya mga kanoypi. So tayo ang kanang kamay na naman niya. Ayan. Buti na lang may part-time na naman. Dahil matumal lang pasada ngayon mga kanoypi. Kailangan nating mag-sideline muna. At syempre mag-deliver ng mga itlog ng manok. Tara. Tara na mga kanoypi. Nandiyan na sa loob yung ano, yung itlog ng manok. May nag-order pa sa akin ng dalawang tray kaso wala na akong maibigay. At sabi ko after two days mga kanoypi. Ayan, deliver natin dito kay Kagawad.
Gawad! Tao po! Tao po! Walang tao mga kanoypi. Hatid ko na lang mamaya. Yung isang tray dyan kay... Yung isang tray dyan kay Auntie Lisa mga kanoypi. Yung dating siniservisan ko. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bayan. Hatid lang natin yung itlog dito kay Auntie. Ayan, parada lang natin saglit. Bigay ko yung itlog kay Uncle. Kyle! Auntie nga eh.
Pati balay. Pe. Recorder?
Wait. two sixty.
Oh, kaya na ardi bali bala.
Ha?
Ardi balay.
Dagasag taon.
Ah, sige, sa iba ko.
Ayan. Daanan na lang natin yung bayad mamaya. Diretso na tayo kay Boss Peter mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nasa park daw si Boss Peter. So, dyan lang naman yun eh. Ay, may dala ata siya.
Hindi ko ate boss.
Ha?
Gamitin ta.
Ito yan.
Mga ako ate boss, may ganap.
Paulag to yan, boss. Papan apan tadyayan. May nagumatang kape gamit.
Ah, di gabin pa boss. Tapos pa. Di gabin tapos tumalka di di Glorisan.
Ah, sige.
Ayan, panibagong kontrata ni Boss Peter at sinama lang tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, punta tayo dito sa Megaben at bibili ng materyales si Boss Peter. Yan na, uh, yin max mo nga boss.
Ayan boss, ito na yung sniper niya.
Yin max ko ma.
Pakita ko na.
Okay nga boss.
Agororno kami na pare Pinoy Vlog. Pinoy Vlog kami na ta.
Oh.
Noypi.
Awan sa mo din.
Dabaro ti sticker ni Noypi.
Awan.
Sini bakit mo gata porta do do anak ni. Thank you, boss.
Thank you.
Thank you.
Noypi Vlog.
Eh.
Thank you.
Napunon tinoy pita na.
Okay.
Boss.
Eh, Noypi, Noypi.
Ayun o.
Awan di kastoy na.
Ala, ano ko? Meron na.
Order na may sa tres.
Mano kailangan Mike?
two sixty.
Ha?
Large X L jumbo ata size na.
Ano Mike?
two sixty.
Agitiklog daw manang ko eh.
Hagit itlog na.
Kailangan ko daw.
Pantadyan, boss.
Glorisan, boss.
Ay, win niya. Ayan, mga kanoypi. Dito na tayo. Kabel ko pa dyan likod na yung itlog. Sige, boss. Batang tayo na duman.
Sige, matagal boss.
Wen. Ha? Boss.
Alas dose pa lang mo.
Datadan sa.
Pagkasama tayo, boss. Napagkasama tayo.
Adi.
Boss.
Hindi ko, filter mo lang pero pagdating sa C C T V nga, dagay tauhan na na yung boss ko na. Hindi tayo maano.
Ayan, dito kami sa taas. Doon sa takot ako. Ayan yung papalitan ni Boss Peter.
Tapos lalagyan natin ng faucet, boss.
Oo.
Para ano, may sarili, hindi yung tinatanggal-tanggal dito.
Oo.
Sabi ni sir, ano, ah, uh, steady daw, boss, yung ano dito, faucet mo. Para ano. Para may gina. Ya, boss. Ano kailangan natin, boss?
Fix to fix eh. <laughs> Ano, boss?
Ilagay muna natin ito, boss. Nagbabaklas na, boss.
Ayan mga kanoypi, tapos na yung ginawa namin dito ni Boss Peter. Ayan, tapos nagdugtong pa siya ng ano, ng faucet dito. Papunta dito sa washing. At yung drain niya dito, maayos na. Ayan. Na-set up na ng maayos. Alright. Ah, boss, ayos na.
O, boss, dun ulit tayo sa baba. Babaklasin natin yung mga kanton, yung inodoro.
Oo.
Uh, tataas kasi yun. Itatiles nila yun doon sa, doon sa may pinaka.
Oo, sige boss. Naringan.
Kapit na tayo.
Banang yan, iayos mo.
Tyson. Ayan mga kanoypi, tapos na kami yung ano, yung nag-set up dito ni Boss Peter sa malaking bahay na yan. Babalikan pa tayo no, boss?
Oo, boss, pagkatapos ng tiles, kasi pangit din kasi pag nauna yung bowl natin.
Oo.
Tapos ano, siyempre pangit din. Pagka nagbarado yung ano natin, yung bowl natin, mahirap tanggalin.
Mm. Ano?
Daanan natin na to, boss.
Punta natin yung kapatid mo.
Oo, boss.
Tara, tara. Kaya punta kami doon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio, mga kanoypi. Hey!
Eh.
Tatadayag pinpintor na.
Wait,
Tayo, boss.
Sige, likod pa kasi.
Ayun na eh.
Ay, hindi na.
Ganda ng kulay, mga kan.
Sali lang mami yun.
Ha?
Sali lang mami ninyo.
Uy.
Kapagito mo. Boss, kapagito, tinampat. <laughs> Sa ano? Eh. Ah.
Quality.
Mm. Yan. Eh, sali mo mami yun. Oh. Sali mo mami yun. Sali mo mami yun. Good. Ay, patay na ako ah.
Tapos na ni boss dyan na ano, na nalagyan ng primer dito. Tapos sa likod, ayos na rin. Ayan o. Ang bilis talaga mga kanoypi. Ano boss?
Bilis nila, boss. Quality.
Mabilis talaga yung kapatid mo ah.
Oo, boss. Ah, uh, kwan.
Talagang expert no?
Oo, boss. Siyempre, hinahabol niya yung kwan, boss. Yung ulan kasi, boss.
Oo.
Baka kasi pag ano lang, pag hindi ka mabilis. Siyempre, ano, pag umulan bigla, wala na.
Kaya nga, iba pa yung panahon ngayon. Ngayon, dito na sila nagtatrabaho mga kanoypi. Ayan. Anong nakaraan, nalagyan na ng flexiban. Ngayon, uh, nagmasilya. Tapos yan, may primer na mga kanoypi. So, pipinturahan pa ng ano, primer ulit. Papatungan pa yan mga kanoypi yung nandyan.
Tapos yung susunod na gagawin niya, dito na sa likod mga kanoypi. Ayan. Pag natapos yan, tapos na yung trabaho nila dito eh. <laughs> Ano boss? Baka may susunod pang magpapagawa, no?
Oo, boss. May susunod pa yan.
So sa mga gustong magpapintura mga kanoypi, uh, mag-comment lang kayo sa Facebook page ko. Message nyo na lang ako doon.
Uh, quality naman.
Oh, para tawagin natin si boss dyan. Yung kapatid ni Boss Peter, you know?
Oo, boss. Quality naman.
Oh. Ah.
Wala nang tagas daw dito, boss eh. Sabi ni na, na sir dito.
Ay, oo, no.
Wala na.
Kasi may flexible yan sa baba niya eh.
Hanggang doon sa harap nila, sir.
Nasubukan na, ano, boss.
Subukan na, boss eh.
Effective pala. <laughs>
Pre, dito ba naman yung tatlong pahid, boss?
Ayos. Oo.
Talagang ano, wala nang kawala, boss.
Kaya nga eh. Ano dyan? Ayan, hatid natin si Boss Peter dito mga kanoypi. Yan, boss, tanan nyo. Oo.
Boss, ikaw na lang magtago yan, boss.
Sige, boss. Ha?
Ikaw na lang magtago, boss. Ulit.
Ah, sige.
Boss. <laughs> Sige, boss. Ay, sige ron, alam ko, boss.
Alam mo na, boss.
Ano ko? Natitiraan taman, boss.
Oo. Sige, boss. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Boss Peter. Wala pa rin si Kagawad dun sa bahay nila, mga kanoypi. Kaya hindi natin may deliver tong ano, isang tray na itlog. Ayan. Bukas ko na lang i-deliver sa kanya to mga kanoypi. Walang tao talaga doon. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion at ngayon lang ulit tayo makakapag-shoutout sa inyo. So marami-rami itong isa-shoutout natin ngayon, kaya tapusin nyo hanggang dulo mga kanoypi. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A.
Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kumare Madeline Corrales at Pare Philip ng Hawaii. Ayan, shoutout na rin kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Ed Garcia from Zambales. Ayan, shoutout Kuya. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Lorna at Kuya Edwin Kalumarde. Ayan, shoutout Kuya, Ate, dyan sa inyo dyan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Andy Kalma. Shoutout na rin tayo kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago at kay Uncle Stevie Do from Bitis, Pampanga. Shoutout na rin kay Annalyn Paguyo. Shoutout na rin kay Mary Pabroa. Shoutout na rin kay Joshua Manaloto. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin mga kanoypi kay Grace Barreto from Los Angeles, U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay God is Good. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Albiado. Shoutout na rin kay Amanda Pax. At shoutout na rin kay Elpidio Estimada Ganaden. Ayan, shoutout kuya. Shoutout na rin tayo kay Roadstar. Shoutout na rin mga kanoypi kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Irene Soriano de Vera. Shoutout na rin kay Fernald Arboleda. Shoutout na rin kay M three G two Vlog. So, dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout mga kanoypi. Sa mga hindi ko nabanggit na shoutout ngayon, abang-abang lang sa mga susunod na vlog natin. Dahil hindi ko pa na-replyan yung mga ibang comment nyo. So, salamat mga kanoypi. Dito ko na naman tatapusin ang video vlog. At kita-kita na naman tayo bukas. So, stay safe lagi. I love you all and peace out.